Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Sa mapagpalang araw sa iyo, kaibigan, purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang ating mga masugid na taga-subaybay, si Pastor Renelita Fernando Mabayad, Pastor Regalado Rodriguez, Lilian Guerrero, Imelda Perez, Saturnino Santos, Ruby Nocum, Epifanio Salvador, DJ Dong Fulio at DJ Chris Games, ang mga pastor na kaanib ng Interdependent Movement of Pastors and Churches in Tiaong, Quezon sa pangunguna ni Pastor Dennis Bukid at gayon din ang mga members ng Calamba Pastors Alliance sa pangunguna ni Pastor Jake Flores. Sa panahon ngayon ng paglaganap ng liberal Christianity o liberation theology, lalong-lalo na sa mauunlad na bansa na tulad ng US, ang salita ng Diyos ay naisa sa isang tabi in favor of culture and tradition. Sa maraming gobyerno sa buong mundo ay tinatanggap na ang same-sex marriage na malinaw namang labag sa salita ng Diyos. Ang malungkot, mayroon ding mga iglesyang tinatanggap na ang same-sex marriage. Tradisyon o kultura versus utos ng Diyos. Ito ang pag-uusapan natin ngayon sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Marcos 7:1 hanggang 8. Babasahin ko ang Marcos 7:1 hanggang 8. Lumapit kay Jesus ang mga Pariseo kasama ang ilang tagapagturo ng kautusan na galing pa sa Jerusalem. Nakita nila ang ilan sa mga alagad niya na kumakain ng marumi ang mga kamay dahil hindi nahugasan ayon sa kaugalian ng mga Hudyo. Sapagkat ang mga Hudyo, lalo na ang mga Pariseo, ay hindi kumakain hanggat hindi muna sila nakapaghuhugas ng kamay ayon sa kaugaliang minana nila mula sa kanilang mga ninuno.
Hindi rin sila kumakain ng anumang galing sa palengke nang hindi muna ito hinuhugasan. Marami pa silang sinusunod na katuruang minana tulad ng paghuhugas ng mga tasa, pitsel, sisidlang tanso at mga higaan. Kaya tinanong si Jesus ng mga Pariseo at ng mga tagapagturo ng kautusan, "Bakit hindi sumusunod ang mga alagad mo sa mga turo ng ating mga ninuno? Kumakain sila nang hindi man lamang naghuhugas ng kamay ayon sa kaugalian." Sinagot sila ni Jesus, "Mga mapagkunwari, tama nga ang sinabi ni Isaias tungkol sa inyo ng kanyang isulat. Ang paggalang sa akin ng bayang ito ay pakunwari lamang, sapagkat ito'y sa bibig at hindi sa puso bumubukal. Walang kabuluhan ang kanilang pagsamba, sapagkat itinuturo nilang galing sa Diyos ang kanilang mga utos. Binabaliwala ninyo ang utos ng Diyos at ang sinusunod ninyo'y mga tradisyon ng tao." Ang chapter 7 ng Ebanghelyo ni Marcos ay nahahati sa dalawa. Ang verses 1 to 21 ay nagpapakita sa mariing banggaan sa paniniwala ng mga Pariseo at Eskriba sa paniniwala ni Jesus. Ang verses 24 hanggang 37 naman ay nagpapakita sa ginawa ni Jesus na pagpapalayas sa masamang espiritu na sumapi sa isang babae at pagpapagaling sa isang lalaking bingi at pipi. Sa makatuwid, ang buong chapter 7 ng Ebanghelyo ni Marcos ay nagpapahayag sa matinding pagkakaiba ni Jesus sa mga Pariseo at Eskriba. Si Jesus ay tagasunod ng mga kautosang nilikha ng Diyos upang paglingkuran ng kapwa. Ang mga Pariseo at Eskriba ay tagasunod ng mga tradisyong sila rin ang lumikha upang pagharian ang kapwa. Mismong idiniklara ni Jesus ang mariing pagkakaibang ito sa sinabi niya sa mga alagad sa Marcos 10:42 hanggang 45. Alam ninyo na ang mga itinuturing na pinuno ng mga Hentil ang siyang namumuno sa kanila at ang mga dinadakila ang siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na nais maging dakila ay dapat maging lingkod ninyo. At ang sino mang nais maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat.
Sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami. Taglay ng mga Pariseo at Eskriba ang lahat ng katangian na tinatawag na power o positional leaders. Taglay naman ni Jesus ang lahat ng katangian ng tinatawag na servant or transformational leaders. Ang mga Pariseo, ang pinaka-influential religious leaders ng Judaism noong panahon ni Jesus. Ang salitang Pariseo ay nangangahulugan ng the separated ones. Kilala rin sila sa tawag na Chasidim, na nangangahulugang love of God o loyal to God. Ayon sa church historian na si Josephus, umaabot sa 6,000 ang kanilang bilang noong kanilang kasikatan. Nang lumaon, ang Pharisaism ay naging kasing kahulugan na ng Judaism. May tatlong mahalagang katangian ang Phariseeism na bunga ng tatlo ring mahalagang pangyayari sa Judaism. Ito'y ang mga sumusunod. Una ay ang Jewish legalism na sobrang nagbigay pansin sa pagsunod sa kaliit-liitan mang batas. Halimbawa, gumawa sila ng rigorous rules kung paano ipangingilin ang araw ng Sabat na maging ang pagsusuklay ng buhok ay bawal, sapagkat kapag may nabunot na buhok, yun ay itinuturing na isang uri ng paggawa. Dahil sa Jewish legalism, sumilang ang isa pang grupo na nagpakadalubhasa sa batas, ang mga eskriba. Kung kaya't laging magkasama at magkasangga ang mga Pariseo at eskriba. Sa Ebanghelyo, 16 na ulit silang binanggit na magkasama. Ikalawa ay ang pag-igting ng Jewish nationalism. At ikatlo, ang pagtatatag at pag-unlad ng Jewish religion. Pinagbibintangan ng mga Pariseo at eskriba na pinawawalang bisa o pinahihina ni Jesus sa mga batas sa pamamagitan ng kanyang mga pangangaral at uri ng pamumuhay na taliwas sa kanilang tradisyon, kultura at ipinangangaral. Pero mariin itong pinabulaanan ni Jesus. Wika ni Jesus doon sa Mateo 5:17, Huwag ninyong akalaing na parito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Na parito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Ang sinabing ito ni Jesus ay lumutang sa tekstong ating pinagbubulay-bulay. Mayroong apat na mahalagang tunggalian ang napapaloob dito sa ating aralin. Una, ang katuruan ng tao laban sa katuruan ng Diyos. Wika sa verse 8, winawalang kabuluhan ninyo ang utos ng Diyos at ang sinusunod ninyo'y mga katuruan ng tao. Ito ang problema ng legalism. Ang utos ng Diyos ay nagpapalaya sa dikta ng pag-ibig, samantalang ang legalism ay umaalipin sa dikta ng kalakarang umiiral. Ang utos ng Diyos ay nagpaparangal. Ang legalism ay nagpaparusa. Binuod ni Jesus ang utos ng Diyos sa dalawa. Ganito ang sabi niya sa Marcos 12:29 hanggang 31. Ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel, ang Panginoon nating Diyos ang tanging Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang iba pang utos na hihigit pa sa mga ito. Sa makatuwid, ang batas ng Diyos ay batas ng pag-ibig na laging handang magpatawad. Ang batas ng mga Hudyo na isinusulong ng mga Pariseo ay batas ng pag-uusig na laging handang magparusa sa mga nagkakasala. Ang batas ng Hudyo ay lubhang pabigat sa mga Israelita. Sa kabilang dako, winika ni Jesus na ang layunin niya ay bigyang kagaanan ang mga taong nabibigatan. Ganito ang sabi niya sa Mateo 11:28, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatang lubha sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at sundin ninyo ang aking mga itinuturo, sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang loob. Matatagpuan ninyo sa akin ang kapahingahan, sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibinibigay ko sa inyo.
Kay palad natin, sapagkat tayo'y wala na sa ilalim ng batas. Tayo'y nasa ilalim ng biyaya ng Diyos dahil sa pananampalataya natin sa Panginoong Hesukristo. Ngunit sa ilalim ng biyaya, inaasahan niya na ipamumuhay natin ang ating buhay ng ayon sa kanyang aral at halimbawa, hindi ayon sa tradisyon at sa kultura. Ikalawa, ang pagsunod sa tradisyon na nagpapawalang bisa sa kautusan ng Diyos. Wika sa verse 9, sinabi ni Jesus, ang gagaling ninyo. Para lamang masunod ang inyong mga tradisyon, pinapawalang bisa ninyo ang utos ng Diyos. Wala namang problema sa tradisyon hanggat ang mga ito'y nasasalig sa salita ng Diyos. Walang problema sa paggamit ng ating kaisipan at sariling karanasan para pagtibayin ang ating pinaniniwalaan hanggat ang mga ito'y nasasalig sa salita ng Diyos. Ang problema ay kapag salungat na ang mga ito sa salita ng Diyos. Kapag dumating sa ganitong sitwasyon, kailangan ng manindigan ng buong tapang ang isang mananampalataya sa pagtatanggol sa salita ng Diyos. Wika ni Jesus sa Mateo 24:35, lilipas ang langit at lupa, ngunit ang aking mga salita ay mananatili magpakailanman. Inihalimbawa ni Jesus ang tungkol sa ikalimang utos na ayon sa Exodo 12:12 ay igalang mo ang iyong ama at ina, sa gayoy mabubuhay ka ng matagal sa lupang ibinibigay sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Walang anumang kondisyong binabanggit sa utos na ito. Kailangan itong sundin ng sinuman, lalo na nga't ito lamang ang utos na may kaakibat na pangako. Kapag ito'y sinunod, mabubuhay ng matagal at may pagtatagumpay ang sinumang sumunod. May longevity at quality of life. Obligasyon ng sinumang tao na tumulong sa magulang bilang pagpapakita ng paggalang. Ngunit ang mga Pariseo ay gumawa ng batas na nag-aalis sa tao sa pananagutang ito. Ganito ang wika ni Jesus sa verses 10 to 13.
Halimbawa, iniutos ni Moises na igalang mo ang iyong ama at ina, at ang sinumang lumait sa kanyang ama o ina ay dapat patayin. Ngunit itinuturo naman ninyo na kapag sinabi ng isang tao sa kanyang ama o ina na ihandog ko na sa Diyos ang mga tulong ko sa inyo, ang taong iyon ay hindi na ninyo pinapatulong sa kanilang mga magulang. Sa gayong paraan, pinapawalang bisa ninyo ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga itinuturo ninyo. At marami pa kayong itinuturong katulad nito. Tinatawag ng mga Pariseo na korban ang anumang bagay na naipangako na sa Diyos at hindi na ito maaaring ibigay maging sa magulang na nangangailangan. Maaari nating sabihin na ang korban ay ginawang palusot ng mga Hudyo para hindi mapuwersang tumulong sa magulang. Pag-aralan nating mabuti ang tradisyong ating nakagisnan na itinuturo ng mga religious leaders. Kapag ang mga ito'y taliwas sa salita ng Diyos o sa turo at halimbawa ni Jesus, hindi ito dapat tanggapin. Inuulit ko, hindi ito dapat tanggapin. Sa halip ay dapat tutulan ng buong tapang. Ikatlo, ang nagpaparumi sa tao ay ang lumalabas sa kanyang bibig at hindi ang pumapasok. Wika sa verse 15, hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkaing pumapasok sa kanyang bibig, kundi dahil sa lumalabas dito. Napakaraming pagkaing ipinagbabawal sa Judaism. Ang napakaraming ritual na dapat sundin sa paghahanda ng pagkain at sa aktwal na pagkain na kung hindi susundin sa kanilang paniniwala ay magpaparumi sa tao. Tinuligsa ng mga Hudyo si Jesus dahil sa hindi pagsunod ng kanyang mga alagad sa ritual ng paglilinis. Ganito ang wika sa verse 5. Kaya tinanong si Jesus ng mga Pariseo at ng mga tagapagturo ng kautusan, bakit hindi sumusunod ang mga alagad mo sa mga turo ng ating mga ninuno? Kumakain sila ng hindi man lamang naghuhugas ng kamay ayon sa kaugalian. Wala itong kinalaman sa personal hygiene o kalinisan para sa kalusugang pisikal. Pinaniniwalaan ng mga Pariseo na ang pagsunod sa kanilang katuruan tungkol sa pagkain ay may kinalaman sa kalusugang espiritual, na ang paglabag dito'y nangangahulugan ng pagkakasala.
Sinansala ito ni Jesus sa pagsasabing ang nagpaparumi sa tao'y hindi yung pumapasok kundi yung lumalabas sa kanyang bibig. Nagbigay ng kaunting scientific explanation si Jesus sa pagsasabing sapagkat hindi naman iyon pumapasok sa kanyang puso kundi sa tiyan at pagkatapos ay idinudumi. Hindi nga ba't sa bibig ng tao lumalabas ang mga salitang maaaring magwasak ng isang buhay? Wika sa Santiago 3:6, ang dila ay parang apoy, isang daigdig ng kasamaang nagpaparumi sa ating buong pagkatao. At sa verse 9, ito ang ginagamit natin sa pagpupuri sa ating Panginoon at Ama, at ito rin ang ginagamit nating panlalait sa taong nilalang na kalarawan ng Diyos. Ikaapat, ang ginagawa ng isang tao ay idinidikta na kung ano ang laman ng kanyang puso't isip at hindi ng mga tradisyong ipinapasok ng lipunan sa kanyang puso't isip. Wika ni Jesus sa verses 21 to 23, sapagkat sa loob, sa puso ng tao, nagmumula ang masasamang isipang nag-uudyok sa kanya upang makiapid, magnakaw, pumatay, mangalunya, mag-imbot, gumawa ng kasamaan tulad ng pandaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, pagmamayabang at kahangalan. Ang lahat ng masamang bagay na ito ay nanggagaling sa puso at dahil sa mga ito ay nagiging marumi ang tao. Kaya't ang pagkakasala ay unang nabubuo sa isip at puso ng tao hanggang sa ito'y isilang sa pamamagitan ng ganap na pagsasagawa. Sa Mateo 5:27 at 28 ay sinabi ni Jesus, "Narinig ninyong sinabi, huwag kang mangangalunya. Ngunit sinasabi ko sa inyo, ang sinumang tumingin sa isang babae ng may pagnanasa ay nangangalunya na sa babaeng iyon sa kanyang puso." Mahalaga kung ano ang nasa ating isip at puso sapagkat ito ang magdidikta sa anumang ating gagawin. Kaya't sa Filipos 4:8 ay sinabi ni Pablo, bilang pagtatapos, mga kapatid, lagi ninyong isaisip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang.
Sa pagsasapamuhay ng ating pananampalataya, ang lagi nawang maghari sa atin ay ang mga katuruan at halimbawa ng ating Panginoong Hesukristo. Dapat nating tanggihan at buong tapang na tutulan ng anumang tradisyon, kultura o katuruan na labag o laban sa katuruan ng Diyos. Tayo'y manalangin. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, tulungan niyo po kami na sa aming pamumuhay bilang mga tagasunod ng iyong anak na si Jesus ay mapuspos kami ng iyong Espiritu upang huwag makapaghari sa amin ng mga tradisyon, kultura at katuruan na taliwas sa itinuro ng aming Panginoong Hesukristo. Tulungan mo po kaming laging maipamuhay ang aming pananampalataya ayon sa iyong salita. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.